Mga kuya, paano gumawa ng Gemini AI? Ito na po mga kuya, turo ko na po sa inyo. Punta lang po kayo sa Google, Gemini, type nyo lang po yan, Gemini AI. Tapos lalabas po yung "Hello Kuya Loy", yan po ang pangalan ng inyong Gmail account na ginagamit. Tapos upload lang po kayo sa files, then punta kayo sa photo library, then hanapin nyo lang po yung picture na gusto nyong i-generate. Ayan po, nakita ko na po yun sa akin, yung Kuya Loy po. Ayan, kinlik ko na po yan. Then, generate po. Then, meron po tayong word na itatype. Ilalagay ko po yan sa comment section. Copy nyo na lang po. Then, send po and generate. Tapos, palitan mo pala yung pangalan kung ano yung gusto nyo makalagay sa box. Yun lang po. Kuya Loy po kasi yung sa akin. Kaya Kuya Loy yung nilagay ko. Ayan po. Then, pag after nyan, i-generate nyo na po mga kuya. Then, hantay lang kayo ng mga ilang segundo. Matatapos din po yan agad. Ayan po, antay lang po. Ayan na po, no problem na po. Na-generate na po ang inyong picture. Antay lang po ulit sa actual image. At ibibigay po nila agad yan. Ayan po, ayan na, generate lang po, pakiantay. Ayan na po, na-generate na po ang inyong picture. Ayan po mga kuya, para hindi na kayo magtanong kung paano gawin yan. Tapos, pwede nyo rin po yan i-save kaagad sa inyong photo library. Ayan po, nakita nyo ba? May save to photos.